Magandang gabi, mga mag-aaral.
Magandang gabi sa lahat.
Magandang gabi, mga mag-aaral.
O,
Kami ang mga taga-ulat para sa gabing ito.
At kami ang taga-ulat para sa gabing ito. Bago ang lahat, maaari ko bang malaman kung may ideya ba kayo tungkol sa mga kagamitang isinasagawa ng inyong mga guro para suportahan ang kanilang pagtuturo at pagkatuto ng mga mag-aaral?
Paano naman ang Banghay Aralin?
Paano naman yung kontekstualisasyon ng Banghay Aralin?
Kung wala,
Kung wala,
Pues kung hindi pa, ay sabay-sabay nating alamin mula sa video na ito.
ay sabay-sabay nating alamin mula sa video na ito. Ang kagamitang pampagtuturo ay tumutukoy sa mga kagamitang ginagamit ng mga guro upang suportahan ang kanilang pagtuturo at ang pagkatuto ng mga bata. Ito ay isang gabay o isang basihan para sa paggawa ng gawain o para sa paghahatid ng impormasyon sa mga mag-aaral. Hindi madaling matuto o hindi magiging ganap ang pagkatuto ng isang mag-aaral kapag puro salita lamang ang ginagawa ng isang guro. Kailangan niyang gumamit ng instrumento upang mas madaling maintindihan ng mga bata ang kanyang sinasabi. Halimbawa na lamang ang paggamit ng pisara at ng panulat. Kapag isinusulat mo ang impormasyon na gusto mong ibahagi sa mga bata, maiintindihan nila kung ano yung gusto mong ipahatid, kung anong gusto mong iparating sa kanila. Narito ang mga panimulang kaalaman sa paghahanda ng instruksyonal na kagamitan. Simulain sa paghahanda ng instruksyonal na kagamitan. Unang-una, gawing malinaw at tiyak ang layunin. Bawat proseso ng pagtuturo ay nagsisimula sa pagtukoy ng guro sa mga layunin ng pagtuturo. Kapag nais ng guro na matuto ang mga bata o ang mga mag-aaral kung paano magbasa, ay natutukoy niya kung ano ang kagamitan ang nararapat para rito. Tulad na lamang ng libro. Ang libro ay maaaring maging basihan ng guro sa pagpili ng teksto na maaaring basahin ng kanyang mga mag-aaral. Pangalawa ay iangkop sa paksang aralin ang kagamitan. Kritikal sa pagpaplanong pagtuturo ang pamimili ng kagamitang gagamitin. Kapag nais ng guro na matuto ang bata o mag-aaral kung paano magsulat, hindi siya maaaring gumamit ng radyo, hindi siya maaaring gumamit ng telebisyon, hindi siya maaaring gumamit ng libro. Sapagkat ang angkop sa pagkatuto ng pagsulat ay ang paggamit ng panulat at ng papel. O ay kilalanin ang katangian at karanasan ng mga mag-aaral. Nararapat ding isaalang-alang ang mga katangian ng mga mag-aaral sa paggagamitan nito. Kapag nalaman mo na nahihirapan ang mga mag-aaral na matuto kapag naririnig lamang nila ang iyong tinuturo, maaari kang gumamit ng visual na presentasyon o maaari mo silang pakitain ng isang video upang mas madali nilang maintindihan ang iyong mga sinasabi o mas madali silang makakaintindi sa pamamagitan ng kanilang naririnig at kanilang nakikita. Pang-apat ay tiyakin ang tagal ng panahon sa paggamit ng kagamitan.
Mahalagang iayon sa haba o ikli ng pagtuturo ang inihandang kagamitan. Kung hanggang saan lamang ang paggagamitan nito o kung hanggang saan lamang ang iyong pagtuturo, hanggang doon din lamang ang paggamit ng kagamitang iyong inahanda. Panglima, alamin ang tamang paraan ng paggamit. Siyempre, mahalaga na alam ng guro kung paano gamitin ang kagamitan. Kasi kapag hindi, hindi magiging epektibo ang kanyang pagtuturo o mahihirapan ang mga bata na matuto. May mga kagamitan na nakalaan na o nakahanda na para talaga sa pagtuturo. Mga kagamitang hindi mismo inahanda ng guro, kundi nakalaan talaga para sa pagtuturo. Mahalaga na alam ng guro kung para saan ang paggagamitan ng mga iyon. Pang-anim ay tiyakin na may mapagkukunan at abot ng budget ang kagamitan. Mahalagang tiyakin ng guro na may mapagkukunan siyang kagamitan at abot ng kanyang budget ang kagamitan kanyang gagamitin. Nang sa ganon, magiging maganda ang takbo ng kanyang pagtuturo. Halimbawa, kapag nais niyang magkaroon ng film viewing sa kanyang klase, mahalaga na may mapagkukunan siyang kagamitan gagaya na lamang ng telebisyon at DVD at siguraduhin niyang pasok ito sa kanyang budget dahil or para hindi ito magiging sagabal sa kanyang pagtuturo. Ito ang ilan sa mga kasanayang dapat taglayin ng guro sa paghahanda ng instruksyonal na kagamitan. Una, mahusay na kaalaman sa paksang aralin. Ikalawa, malalim na pagkilala sa mga mag-aaral, mapag-isip ng iba't ibang estratehiya sa pagtuturo. Ikatlo, masining na paglikha. Pang-apat, masipag sa paggawa at maparaan sa pangangailangan. Sa pagpapatuloy, mayroong mga katangian na epektibong instruksyonal na kagamitan ang kailangan taglayin. Ayon kay Tomlinson, 1998, may dalawang katangian ng kagamitang ihahanda ng guro ang dapat taglayin. Una, may impact. Kailangan masalin ang kuryosidad, interes at atensyon ng mga mag-aaral upang masabi na may impact sa kanila ang kagamitang ginagamit. Ibig sabihin, dapat ang inihahandang kagamitan ng guro ay nakakapukaw ng interes, atensyon, kuryosidad upang maengganyo ang mga kamag-aaral na matuto. Kaya sinasabing may impact dahil nagiging interesado ang mga mag-aaral na matuto. Natatamo ang impact sa pamamagitan ng mga sumusunod na aspeto. Una ay orihinalidad, pagiging bago o kakaiba. Kapag bago o orihinal ang kagamitan na inihanda ng guro, bago ito sa paningin ng mga bata o ng mga mag-aaral. Nagiging curious ang mga mag-aaral sa kung paano gagamitin ang kagamitan na iyong inihanda. Ikalawa ay pagkakaiba-iba. May bersyon sa iba't ibang pagkakataon. Ibig sabihin, magkakaiba at hindi paulit-ulit ang kagamitan na iyong ginagamit upang hindi mawala ng gana o interes ang mga bata o ang mga mag-aaral na matuto. Ikatlo ay ang kaluguran. Kahali-halina sa mga mata o paningin tulad ng paggamit ng makukulay na presentasyon, larawan at iba pa. Sa paghahanda ng kagamitan, nararapat lamang na ito ay kahali-halina sa paningin ng mga mag-aaral upang hindi maalis ang kanilang atensyon sa iyong pagtuturo. Nakapokus sila sa iyong pagtuturo.
Pang-apat at panghuli ay kawili-wilihan. Pumupukaw ng interes sa mga mag-aaral. Dapat kawili-wili ang kagamitan na iyong ginagamit upang magiging interesado ang mga mag-aaral sa proseso ng pagtuturo at pagkatuto. Ang ikalawang katangian, may bunga. Inihahanda ang mga instruksyonal na kagamitan hindi upang magamit lamang sa pagtuturo. Inaasahang makatulong ito sa buong proseso ng pagtuturo, pagkatuto, at inaasahang magbunga ito ng isang kasanayang inaasahan ng guro sa simula pa lamang ng kanyang pagpaplano. Kapag sinasabi nating may bunga, nakakamit ng guro ang kanyang layunin sa pagtuturo gamit ang mga kagamitang kanyang inihanda. Hindi lamang ito nakatutulong sa pagtuturo ng isang guro, kundi pati na rin sa pagkatuto ng kanyang mga mag-aaral. Mga panuntunan na dapat tandaan. Lahat ng instruksyonal na kagamitan ay pangtulong sa pagtuturo, hindi hinahalinhan ang guro. Ang mga materyales na ito ay nakatutulong sa pagtuturo ng guro sa silid-aralan upang maging kawili-wili, kasiyasiya at kalugod-lugod ang pag-aaral ng mga mag-aaral. Piliin ang instruksyonal na kagamitang pinakaangkop at pinakaakma sa iyong layunin. Kailangan gumagamit ng variety ng mga kasangkapan at ginagamitan tulad ng video, computer, overhead projector at chalkboard. Napapanatili ng mga ito ang interes ng mga bata o ng mga mag-aaral sa pagtanggap ng kabatiran sa iba't ibang paraan. Susunod ay mga kagamitang ginagamit, karaniwang ginagamit ng mga guro sa pang-araw-araw na pagtuturo. Una ay mga pangunahing kagamitan tulad na lamang ng pisara at pambura, chalk at iba pang panulat, at notebook. Ang pisara at pambura ay isa sa pinakamabisang paraan o pinakamabisang kagamitan na ginagamit ng guro sapagkat mabilis nitong maisulat ang nais niya makita ng mga mag-aaral. At nakakasabay din ang mag-aaral sa kung anuman ang kanyang tinuturo dahil habang siya ay nagtatalakay, sinusulat niya rin ang mga mahalagang punto doon sa pisara. At kapag may kalituhan namang nangyayari, maaaring burahin agad ng guro kung anuman ang bagay na kinalilito ng mga mag-aaral. Pangalawa ay ang chalk at iba pang panulat. Kung walang chalk, wala ding silbi ang pisara na iyong gagamitin dahil ginagamit ang chalk bilang panulat sa pisara upang masulat ang mga mahalagang impormasyon na nais mong iparating sa mga mag-aaral. Pangatlo ay ang notebook. Depende yan sa guro kung ano ang isusulat niya doon sa notebook. Mahalaga ang notebook sapagkat dyan mo ilalagay o isusulat ang puna mo sa pagganap ng mga mag-aaral. Ang puna mo sa mga performance. Kasunod ay mga nakalimbag na kagamitan. Una, batayang aklat or textbook. Ito ay tumutukoy sa mga aklat na para sa isang tiyak na asignatura o baitang. At mali. Kasunod ay nakalimbag na kagamitan. Una ay ang batayang aklat or textbook.
Ito ay tumutukoy sa mga aklat para sa isang tiyak na asignatura at baitang, tulad na lamang ng Filipino para sa unang baitang, para sa ikalawa, ikatlo, ikaapat, ikalima, ikaanim na baitang. Ito ay ginagamit pareho ng guro at ng mag-aaral upang habang tinatalakay ng guro ang isang nilalaman doon sa aklat, ay nakakasabay ang kanyang mag-aaral sapagkat mayroon din silang aklat na ginagamit. Ikalawa ay ang sanayang aklat o workbook. Ito ay ang aklat na naglalaman ng mga pagsasanay at gawain para sa mga mag-aaral. Ito, sa paraang ito, or gamit ito, malalaman ng guro kung ano ang natutunan ng mga mag-aaral sa kanyang pagtuturo pagkatapos ng mahabang talakayan. Pangatlo ay ang manual ng guro. Ito ay ang aklat na naglalaman ng balangkas ng aralin. Ito ay ginagamit mismo ng guro bilang basehan ng kanyang pagtuturo, sapagkat dito nakapaloob ang mga mungkahing banghay ng aralin tulad na lamang ng layunin, pamamaraan, estratehiya, kagamitan, at marami pang iba na makakatulong bilang gabay sa pagtuturo ng guro. Pang-apat ay ang iba pang aklat. Bukod sa mga aklat na nakalaan para talaga sa edukasyon o para talaga sa pagtuturo, may iba pang aklat na maaaring magamit ng mga guro. Halimbawa, tulad ng diksyonaryo, encyclopedia, o ibang mga koleksyon ng mga libro na paggagamitan para sa isang tiyak na paksa, halimbawa ng panitikan. Maaaring magkolekta ang guro ng mga libro na halimbawa ng panitikan tulad na lamang ng maikling kwento, pabula, tula, para mas maging malawak ang impormasyon na kanyang maihahatid sa mga mag-aaral. Panglima ay ang iba pang nakalimbag. Bukod sa aklat, ay maaari ring gumamit ang guro ng iba pang nakalimbag tulad ng pahayagan, magazine, brochure at iba pa upang maging mas malawak ang impormasyon na kanyang makukuha. Ito ay napakamahalaga or napaka-pakipakinabang sa mga mag-aaral pati na rin sa guro upang hindi lamang sila nakapokus sa kung ano man ang meron sa aklat, kundi mas malawak pa ang impormasyon na kanilang matututunan.
Ngayon, atin namang tatalakayin ang tungkol sa Banghay Aralin. Ano nga ba ang Banghay Aralin? Ito ay isang balangkas ng mga layunin, paksang aralin, kagamitan, at mga hakbang na sunod-sunod isinasagawa upang matamo ang inaasahang bunga. Ito rin ay nagsisilbing gabay ng mga guro upang magkaroon sila ng isang direksyon sa pagtatalakay ng isang aralin. Kadalasan, ito ay nagsisilbing script ng mga guro sa daloy ng kanilang pagtuturo. Sa makatuwid, napakahalaga ng Banghay Aralin sapagkat tipid nito ang panahon at lakas. Ibig sabihin ng tipid ay nakaplano na lahat, kaya't kunting panahon na lang ang kanilang gugugulin. Sistematiko at may hangganan ang kanilang pagtuturo. Ibig sabihin, nagkakasunod-sunod at walang nakakaligtaan ng mga impormasyon at dahil dito, may sapat silang panahon sa paghahanda ng mga kagamitan.
Tunghayan naman natin ngayon ang mga bahagi ng Banghay Aralin. Kalimitan, may 4 o 5 itong bahagi. Magsimula tayo sa una. Mga layunin o inasahang bunga. Kasama sa layunin ang kritikal o kognitibo. Ibig sabihin nito ay tumutukoy sa pagsusuri ng kaisipan ng mga mag-aaral at magkaroon ng kritikal na pag-iisip ang isang mag-aaral tungkol doon sa paksang tinatalakay. Kasama sa layunin ang affective o apektibo. Ibig sabihin naman yan ay nasasalat ang damdamin ng mag-aaral, mayroon siyang pagpapahalaga sa kanyang pinag-aaralan o tinuturo ng mga guro. At panghuli, sa mga layunin, kinakailangan ng mag-aaral ang psychomotor. Dito malalaman kung ang mga mag-aaral ba ay tunay na nakakaintindi sa mga leksyon o sa madaling salita, ito ay isang aplikasyon na kinakailangang matutunan ng mga mag-aaral o mga gawaing kailangan nilang masagawa para malaman kung sila ay tunay na nakaintindi. Pangalawa, paksang aralin. Sa bahaging ito, dito nakalagay ang mga sanggunian. Saan mo ba kinukuha ang iyong ituturo? Kung yan ba ay galing sa batayang aklat? O di kaya ilalagay mo dyan kung saan siya nakuha. Mga kasanayan at kagamitan. Nakalista din dyan sa pangalawang bahagi kung ano-ano ba ang kakailanganin mong kagamitan sa iyong pagtuturo. Pangatlo, ito yung pinakamahalaga sa lahat. Ito ay pamamaraan. Dito na pumapasok yung tinatawag na kabuuang proseso na gagawing pagtuturo ng isang guro. Bilang guro sa elementarya, pwede mo silang bigyan ng teknik na madaling tandaan sa paggawa ng Banghay Aralin. Pwede nilang sundin yung 8 P's. Ito ay panimula, pagbabalik-aral, paganyak, paglalahad, pagtalakay sa aralin, paglalayat at pagtatakda. Sa panimula, dito pumapasok ang panalangin, pagbati, kalinisan at kaayusan ng klase. Pagtatala ng liban, pinakamahalaga yung pagtatala ng liban para maramdaman ng mag-aaral kung ang guro ba ay interesado, kung sila ay present sa araw na iyon. Pagbabalik-aral, babalikan ngayon ng guro kung ano ang tinatalakay nila sa huling pagkikita. Papasok naman dito ngayon ang paganyak, na ibig sabihin, o sa ibang termino, ito ay tinatawag na motibasyon. Dito na ngayon bubuhayin ng guro ang bisyo ng mga mag-aaral. May iba kasi sa kanila umaalis ng bahay, pinapagalitan ng magulang. Dito mangyayari na bubuhayin ng guro yung ambience ng klase. Kailangan mapunta sa kanya kung ano ba ang kanyang tatalakayin. Pagkatapos ng maganyak ang mga estudyante, susundan naman ito ng paglalahad. Dito nakapaloob ang introduksyon sa kanyang paksang tatalakayin. Pagkatapos ng paglalahad ay papasok na naman dyan ang pagtatalakay sa aralin. Diyan umiikot ang lahat. Depende na yon kung anong plano ng guro, kung siya ba ay magpapabasa. O nakadepende sa guro kung ano ang pagtatalakay ang kanyang gagawin.
Pagkatapos ng talakayan, papasok na naman ngayon ang pang-apat na bahagi, ang ebalwasyon. Susukatin ngayon ng guro kung mayroon bang pumapasok o pumasok sa isip ng mga bata. Naintindihan ba ang mga bata ang kanyang tinuturo? Pagkatapos nito, pupunta naman ng guro sa paglalahad o generalisasyon. Dito na isasarado ng guro ang kanyang aralin at pagkatapos ay pupunta naman sa ikalimang bahagi, ang takdang aralin. Dito mangyayari kung hindi natapos ng guro ang isang talakayan o di kaya isa itong katanungan para sa susunod na aralin. At dito mabibigyan ng palaisipan at idea ang mga mag-aaral kung ano ba ang tatalakayin sa susunod na pagkikita. At uulitin ko, ang limang bahagi ng Banghay Aralin ay una, mga layunin o inaasahang bunga; pangalawa, paksang aralin o kasanayan, kagamitan; pangatlo, pamamaraan o proseso; pang-apat, ebalwasyon o pagtataya; at panglima ay ang takdang aralin.
Kontekstualisasyon ng Banghay Aralin. Sa paghahanda at pagbuo ng Banghay Aralin, ang guro ay malayang magsagawa ng anumang pagbabago ayon mismo sa pangangailangan ng kanyang mga mag-aaral, ayon sa kapaligirang kultura at sosyal at nakahandaan ng mga kagamitang panturo. Pagkatapos nito, aking ilalahad sa inyo ang mga kontekstualisasyon ng Banghay Aralin. Inobasyon o pagbabago. Sinasabi nito na ang mga guro ay maaring magsagawa ng mga bagong method o teknik na maglalahad ng mga aralin. Pangalawa ay pagpapalit. Walang isang tiyak na gamit o teksto sa bawat aralin. Ang malikhaing guro ay malaya ring gumamit ng anumang aklat na mapagkukunan ng mga tekstong kailangan ng paksa. Pangatlo, modifikasyon o kung sa Ingles ay modification. Ito ang pagpapakinis sa mga gawain at mga pagsasanay na kailangan sa pagkaklase. Pang-apat, meron tayong tinatawag na adaptasyon o kung sa Ingles naman ay adaptation. Ang paglalapat sa mga bagong ideya na nakalap ng guro o kaya nasaliksik ay makakatulong sa guro upang lalong mapalawak ang nilalaman at istruktura ng aralin. Panglima, meron tayong tinatawag na paglilipat. Kung sa Ingles naman na salita ay tinatawag na rearranged. Ito ay maaaring ibahin ng guro ang pagkakasunod-sunod ng mga gawain. Ginagawa ito upang maging natural at magdulas ang dulog ng mga mag-aaral o ng mga nag-aaral. Maaring ilipat ang hakbang ng isang method o subalit hindi dapat nasisira ng lohika ng pagtuturo. Sunod naman nito ay pagkakaltas. Kung sa wikang Ingles naman ay tinatawag itong deletion. Ito ay ang mahahaba, paulit-ulit at pare-parehong gawain ay dapat tanggalin ng guro dahil ito ay maisasagawa nang hindi naman mababawasan o masisira ang kinakailangang kasanayan at kaalaman ng mag-aaral. Panghuli ay may tinatawag tayong kombinasyon na kung sa wikang Ingles naman ay tinatawag na combination.
Ito ay ang pagkakatulad ng kasanayan at aralin ay dapat pag-isahin. Isinasagawa ito upang mapaikli ang mga magkakaugnay na impormasyon, kasanayan at nilalaman ng aralin. Karaniwang uri ng banghay ng pagtuturo. Una, may tinatawag tayong masusi. Ito ay nakatala ang tiyak na tanong ng guro at ang wastong isagit ng mga mag-aaral. Sa pamamaraan, may dalawang kolum o hati kung saan isusulat ang gawaing guro at ang gawaing mag-aaral. Pangalawa ay malamasusi. Higit itong maikli kaysa sa masusi, sapagkat sa halip na may gawaing guro at gawaing mag-aaral, binabanggit na lamang ang sunod-sunod na gawain at mga kilos. Pangatlo at ang panghuling karaniwang uri ng banghay ng pagtuturo ay maikli. Naiiba ang anyo ng banghay na ito sa bahaging pamamaraan. Dito, sapat nang banggitin kung anong paraan ang gagamitin ng guro o kaya'y babanggitin sa sumusunod na. Pangatlo at ang huling karaniwang uri ng banghay ng pagtuturo ay tinatawag na maikli. Naiiba ang anyo ng banghay na ito sa bahaging pamamaraan. Dito, sapat nang banggitin kung anong paraan ang gagamitin ng guro o kaya'y babanggitin sa sumunod na gawain sa maikling pangungusap o tinatawag na parirala.